Magluluto na bago, may bagoong alamang. Ito. Ang una po ay naghiwa po tayo kanina ng sibuyas at bawang. At uh, kaya rin po eh, iginisa na po natin ng mabilisan ang bagoong alamang. Yan po, kitang-kita nyo naman po. Ginigisa po natin sa malaki pong kawa. Ayan, oh, tapos na po. Sobrang dami po niyang bagoong alamang. Medyo babawasan lang po natin ng konti yan. Yan. Ayan. Yan. Naku, sarap po niyan sa ano. Simpleng isa lang po yan. Oh. Sausawan ng mangga. Sarap niyan sa mangga. Ang gulay, sitaw po ang una natin ilagay. Dahil medyo makunat-kunat po ang sitaw. Yan po. Oh. Sitaw. Ayan, ako. Ang bango niyan. Hmm. Ang bango niyan. Ang pinakbit, lalo na po kung yan po ay may gata. Ah. Yan po, nilalagyan po natin ng pansamantalang tubig. At pakukuluin lang po muna yan. Okay po. O, tatakpan po muna natin. Yun. Lang, sandali. Ayun, at kulong-kulo na po. Kulong-kulo na. Kulong-kulo na po siya. At yun na po, inilagay na po ang karagdagan.
Ang balusong yan.
Oh, yan po. Oh, yan po. Kalabasa, talong, okra. Oh, pakbit po yan. Yan po yung tinatawag na bahay kubo. At munti sa paligid-ligid ay may gulay. Hmm.
Bahay. Titirahan.
Yan na po. Oh. Nailagay na po natin lahat. Guys, kitang-kita nyo naman po. Oh, tinimplahan lang po ng kaunti. Hmm. Ayos na naman ang ating ulam. Pinakbit po yan. Simpleng-simpleng luto lang po yan. Pinakbit. Hmm. Na ginisahan lang po ng konting bagoong alamang. Nako, eh. Yan lang po muna ang ating ulam. Simpleng-simple. Oh. Oh, medyo patutuyuin lang po natin yan. Pag natuyo po yan, sigurado ko po malambot na po lahat yan. Hmm. Ito naman, oh. Hmm. Tatakpan lang po natin panandalian. Mga ilang seconds, segundo. Oh, baka abutin ng isang minuto. Okay, at saka natin babalikan. Hop. At sa kabilang kawali naman po natin sinalang, ngayon-ngayon lang. At lalagyan din po natin mantika yan dahil magpiprito po tayo ng isda. Siyempre, pag may gulay, may pritong isda. Lalagyan natin yung mantika. Oh.
Yan. Pag medyo nasunog na po ang kawali, saka po natin lalagyan ng isda. Kailangan po kasi medyo sunog na ang kawali para ang isda ay hindi dumikit. Yun daw po ang technique sa pagpiprito ng isda. Hmm. Yan naman po ay tilapia lang po ang isda nating lulutuin. Kaya siguradong hindi naman siya ganong katindihan katulad ng bangus na ating pinirito noong nakaraan. Hmm. Mukhang mainit na po ang mantika. Pero mukhang didikit pa rito ang isda. Kailangan tayo ay medyo uh, iilag. Mahirap na. Baka matamaan po tayo sa mata. Ah, yan na po. Ilalagay na natin maya-maya ang isda. Sa pagpiprito, kailangan eh magaling tayo sa mga self-defense. Ah. Ito po ay talaga naman yan po. Oh. Laki po ng... Oh. Medyo... Yan oh. Laki ng tilapia na yun ah. Saan ang gulay? Tingin ko po ay ito po ay luto na. Ay, nako. Naluto na ang gulay. Yung prito, maya-maya luto na rin to. Ayan po, luto na po ang gulay. Oh. Ang pinakbit na ginisahan lang ng bagoong alamang. Ayan na po. Oh. Dito naman tayo magpo-focus sa isda. Hmm, tama-tama, walang kadikit-dikit. Yun oh. Oh.
Ulo ng aso.
Mm.
Kaya dito na pa
Ulo ng tilapia. Ang laki ah. Okay na po. Maya-maya lang po ay ating isang babalikan. Po, at naluto na po ang una nating nilagay. Isa lang po ang ating nailagay. Dahil sobrang laki po noon. Isa lang po ang nagkasya. Pero itong mga susunod po ay siguro mga dalawa, tatlo po yan. Mga pinagputulan po. Yun. Kita nyo naman po, saktong-saktong pagkaprito. Natsambahan. Itong lagay. Hmm. Yun. Medyo lalayo lang tayo ng konti. Ingat-ingat din pagka pwede. Ah, yan pa. Yan po. Oh. Hmm. Guys, oh. Oh, guys. Pakita nyo po, oh. Maya-maya lang po ay ating siyang babalikan. Ayan po. Yan na po yung huli. Hmm.
Bigay mo kay Aling Sara ng isda.
Hmm. Ayun, oh. Hahanguin na po natin ang huling salang. Ayan po. Oh. Nakatatlong salang po tayo. Ayan na po yung huli. Yan po. At mag-ingat-ingat po tayo dahil po may bagyo po tayo ngayon. Siguring. Yan po. Yun, oh. Mm. Mm-hmm.
So guys, oh, medyo maulan po ang ating panahon. Kung mapapansin nyo, maulan ang panahon. Ano po? Umuulan po dito po sa atin. Oh, umuulan po. Ah, ano po, ah, yung ating mga kapaligiran. Hmm. Okay guys, hanggang sa muli po nating video. Thank you very much. Kain po tayo. Okay, start. Hindi na po tayo nagkamay ngayon. Pero may prito tayo dito. Ito na po yung niluto natin na pinakbet. Napakasimple lang po ng ating luto dyan. Ginisahan lang po natin ng konting bagoong alamang. Tamang-tamang budget po yan. Pero sa lasa po hindi na po tayo lugi. Ah, di ba? Ah, hindi tayo nagkamay. Okay na yan. Medyo maulan po tayo ngayon. Hmm. Mm-hmm. Lasang-lasa ang alamang. Hmm. Mm-hmm. Medyo bilisan na natin ang pagkain. Hmm. Hmm, grabe. Lasa ng ano natin ah. Alamang ah. Hmm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm. Mula po pagluto ng gulay hanggang pagpiprito. Yan. Hanggang sa kumain. Hmm. Hmm. Kompletong bahay kubo natin dito. May sigarilyas pang kasama. Hmm. Yung isda, oh. Hmm. Ang gandang terno ng gulay saka isda eh. Hmm.
Hmm? Ampalaya oh. Ampalaya. Yung mga kompletong ang bahay kubo. Hmm. Hmm. Hindi na ako nagawa ng sausawan sa isda. Ayos na ayos. Hmm. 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 Kalabasa. Hmm. Hmm. Ampalaya oh. Hmm.
Ayaw nga, wait lang muna.
Hmm. Talong pa lang tayo ganyan ah. Hmm. Lumalakas ang ulan ah.
Hmm. Hmm. Sigarilyas, oh. Sigarilyas. Hmm.
Eh, ikot ko sa
Hmm.
Nandyan, sabi ko.
One twenty-five.
Hindi ko ako
One twenty. Two fifty. Four fifty.
Oo.
One twenty, two twenty, five.
Ay, itim na kami. Tapos, send mo lang ulit mo ako ng twenty-two. Nagpipay mo sa akin. Sabihin mo na nga lang sa inyo yung twenty-two ko. Pwede ko lang naman. Ano signal ko? Dito na ako. Nasa plastic.
Wow, wala. Hmm.
Ah, tama, Alma.
Naging tinik na. Hmm. Tinik.
Tapon mo yung tuyo. Ubus na yung kakatuwa.
Okay guys, maraming maraming salamat po sa ating video. Hmm. Ayun lang, simpleng video ng ating mga ginagawa.